Yan. Ibang malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao. Ano lang to, short videos lang to. Upload videos lang. Regarding kasi may babaeng DDS na vlogger, na gaga, mukhang palaka, mukhang ayun ko, alam mo ano itsura nun. Diba? Sumakay ng LRT2. Ay, LRT1, nagyabang. Yun, DD yung JM Vlog. Diba, yabang? Sumakay ng LRT1, nagyabang pa. Project daw ni Tatay Digong niya yun, yung train na yun. Diba? Nag-research ka ba? JM Vlog? Hindi project ni Tatay Digong mo yan. Project yan ni Panot actually. Tinulugan ni Panot yan. Tinulugan ni Panot, tinuloy ni Digong. Tinuloy ba ni Digong? Hindi nga tinuloy ni Digong. Ang may credit talaga dyan si President Bongbong. Ikaw, makapagsabi ka lang, makapagsao, di ba? Mga tanga talaga itong mga DDS vlogger na to ni Digong. May masabi lang talaga eh. No? Mema, mema lang. Mapalalaki, mapababae. Pinapalabas sila pagka, ano nila, pagkabangmang, pagkagago, pagkatanga, pagkagaga, di ba? Alam pa, pasimple ka pa, pahiya-hiya ka pa. Ba't di mo nilakas? Dapat nilakas mo. Di ba? Nilakas mo ang boses mo. Di ba? Sasabihin mo, ensaymada vlogger, kasama ako doon. Di ba? For your information, wala akong access sa Malacanang. Never ako nakapasok sa Malacanang. Sinasabing ensaymada, hindi ako member niyan. Di ba? Sasabihin nung bias ako, bias talaga ako. Bias talaga ako. Suportado ko talagang si Apo Bongbong. Bakit naman ako susuporte dyan sa putang inang Digong mo? Mamamatay tao, mad killer, 33,000 pinatay. Yun ang ginawa ni Digong mo. Yun ang i-content nyo. Yun ang i-content ko. Masaya kayo sa 33,000 pinatay. Adik ba lahat yon? Palibasa, hindi siguro kayo apektado. Wala kayong pamilyang, wala kayong kasambahay na pinatay, na ganun-ganun na lang, parang kuting, tuta. Kayo, parang masaya pa kayo. Diba? Sinabi na ni Digong nyo 100 times, 1,000 times, gagawin niya pa ulit yun. Magpatay ng inosenteng tao. Diba? Ikulong, hindi patayin. Putang ina nyo, mga DDS. Tang ina nyo lahat. Mga defender ni Digong, putang ina nyo lahat. Wala kayong ginawang ano. Diba?
Huwag yung ano yan, yung JM Vlog niya, tandaan niya yan, yung babaeng yan. Ganyan lagi yan. Diba? Ang yabang eh, diba? Sobra na. Depensahan natin ang presidente natin laban sa mga vlogger na ganyan. Wala sa hulog ang putang ina eh. Okay, murahin mo ako. Tangina mo naman talaga. Kupal ka, diba? Murahin kita, the max, diba? May karapatan akong murahin ka. Gaga ka eh. Diba? Itong Kabsat Macoy na to, makalalaki, mapababae, basta DDS na kupal, defender ni putang inang Duterte na yan, na dapat pinapatay na lang sa Luneta, pinapiring squad sa Luneta, di ba? Yan dapat kay Digong, i-firing squad sa Luneta. Kulang yung bigti-bigti, sampalin, bigti, magbigti ako, magbigti ako. Hindi nga sumipot dun sa ano nila ni Kawaldi Carbonell. Yung anak niya rin na kupal na Basti Duterte. Yung titi niya napunta sa noo niya, napunta yata sa puwet niya. Siya nagyaya, wala. Ando sila kay Carbonell nandun. Nagantay yung mama doon sa ano ng flagpole ng Luneta. Bakit kayo wala kayo doon? Bakit hindi nyo kinontent yun? Sagutin nyo mga DDS. Ikaw, yabang-yabang mong babae ka. Bakit wala ka doon? Wala ka doon sa hamon na yun. Hindi mo kinover yun. Kasi alam mong duwag, hindi darating ang Duterte mo. Diba? Masyado na kayo eh. Masyado na kayo sa presidente natin. Masyado na kayong ano. Lahat na lang ng galaw. Ultimo yata, tubayan ang presidente, babantayan nyo pa, di ba? Mga kupal eh. Kupal to mga DDS na to. Mapapalalaki, mapababaeng vlogger. Tangina, sasakay-sakay ka pa dyan. Di ba? Huwag kang sumakay dyan. Di ba? Sumakay ka doon. Maligo ko dyan sa Dolomite. Magdala ka ng mag-bathing suit ka sa Dolomite. Yun ang gawin mo. Yung Dolomite nyo kasi, palibasa, hindi na Dolomite Beach yan. Hindi na Boracay Beach yan. Pinatubo na. Yung itsura ng, ano, ng Dolomite Beach nyo, pinagmamalaki nyo, eh, beach na ng pinatubo. Puro basura, grisan. Di ba? Sobra yung bunganga ng babaeng ito, napapansin ko na itong JM Vlog na to eh. Bastos ang putang ina eh. Di ba? Magalit ka, magalit ka. Tangina mo ka. Pumunta ka sa norte, doon ka mag-ano, doon kayo magmaisog sa norte. Sige. Doon kayo sa amin, sa Ilocano country. Magmaisog kayo doon, doon kayo mag-ano, kalye survey. Kalye survey nyo, panay panggagago, panay peke. Sa'yo, sa kasi, si Esme, saka si ano, ng mga barkada nyo. Si Esme, saka yung putang inang ano na yan, yung sila ba isang yan? Yung bumaliktad din na vlogger na ano, na ano, Di ba? Basta kami, hindi nyo kami mga gago. Hindi nyo kami mauuto. Hintayin nyo na lang. Esplanade, ba't di ka pumunta ron? Mag-vlog ka ron sa Esplanade kung matapang ka talaga. Mag-vlog ka ron sa Esplanade. Project ni Madam Lisa yun, sa kanya President Bongbong yun. Yun. Yabang ng bunganga mo. Yung tabas kasi ng bunganga mo, eh, sobra-sobra. Grabe. Ano bang klaseng bunganga yan? May anak ka ba? May anak ka ba? May mga mahal ka sa buhay na ano? Hindi ka naawa doon sa mga pinatay ni Digong, ni Duterte. Hanggang ngayon, Duterte pa rin kayo. Na in spite na yung 33,000. Eh. Sasabihin nyo, fake yun, fake news. Yung mga mayor na pinatay, adik lahat yun. Oh. Yung mga mayor na pinatay, si Mayor Halili, adik ba yun? Si Mayor Halili. Ano si Mayor Halili, adik? Eh, drug buster yun. Di ba? Di ba pinaparada pa nilang mga adik? Paano yung ma-explain yun? Pinatay nyo si Ka Percy, pinatay nyo si Mayor Perez ng Los Baños, di ba? Si Mayor Bilog ng Nueva Ecija. Buti nga si Mayor Jeff B. Mabilog, nakatakbo ng ano yun. Nakatakbo ng Amerika yun. Kundi, dead ball na rin yun. Dahil lang hindi nila kapartido si Digong. Balakid sila, kalaban ni Digong, kaya pinatumba. Ganyang kabastos yun. Ganyan ka-animal, ganyan ka-Lucifer. Yung animal na Duterte mo. Dapat yan, ma-firing squad sa Luneta. Yabang-yabang ng babaeng to. Kakabsat, mga bunso, yung tandaan niya yan, yung channel niya na JM Vlog. JM Vlog yan. Yung babaeng yan. Bastos. Napakawalang ya. Magla-live din ako mamayang gabi. Yan na yung content ko. Sasabihin, ano, dinamay din ako. Bias daw ako. Ensaymada vlogger daw ako. Hindi nga ako, wala nga ako access sa Malacanang. Baka yung kasama mong si Melby, yun. Yun, sila Mike, may mga access sa Malacanang yun. Si Old School Unano. Labas-pasok sa Malacanang yung mga yun. Kayo mga ensaymada vlogger, malay mo, pati ikaw, nakapasok ka rin ng Malacanang. Yabang-yabang ng mga ano na to, DD shit na yun. Wala na yan. Yung Duterte nyo, inaagnas na buhay pa. Sagutin niya lahat yung mga kaso niya. International Court, pasok na. Firing squad sa Luneta yan. Kung ako lang talaga si Apo Bongbong, firing squad na yan. Ibalik yung death penalty. Firing squad with the media coverage. Sama-sama sila Bato, Bong Go. Wala naman, pati kayo, isama na rin. Pati kayo, isama na rin. Mga defender ni Digong. Nakupal. Mga papalalaki, mapababae. Mga defender ni Digong na mga ano.
Yun lang kakabsat, mga bunsoy. Nag-ano lang ako kasi, ano eh, di ba? Alam niyo naman yun, pinasa, ano ko na yun, nasa YouTube yun, JM Vlog. Nagmalaki pa, nagmalaki pa ang walang hiya. Yan. Kakabsat, mga bunsoy, basta solid lang tayo sa ating presidente ha. Yan ang kailangan natin banggain, yung mga ganyang klaseng vlogger. Walang kwenta. Kababaeng tao, yung bunganga. Mag-mouthwash ka. Wala ka ng boses eh, parang paus na aso ka na. Tangina ng boses yan. Diba? Ikaw na una eh. Ikaw ba una ng bastos eh. Diba? Pinapakialam yung diskarte ng mga loyalistang vlogger eh. Diba? Walang loyalistang vlogger, walang BBM vlogger. Pambansang vlogger, kami yun. Dinidepensa namin ng tama. Kayo, sila dinidepensahan nyo, China, si Digong. Kami, pambansang vlogger kami. Hindi kami loyalista, hindi kami BBM vlogger. Pambansang vlogger kami. Handa kaming ilaban yung tama, presidente namin. Kayo, pinagtatanggol nyo, mad killer, buwang, kupal, kakupal-kupalan. Yan. Sige, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. God bless sa inyo lahat. JM Vlog, tandaan nyo. Tandaan gusto nyo anuhin yan. I-monitor nyo yung galawan ng babaeng yan. Bastos na vlogger yan. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy, BBM. Solid. Yan. Inggit lang kayo kasi walang yung tatay nyo, walang project. Project ng tatay nyo, pumatay ng tao. Tangina nyo lahat. Mga DDS.